May mga sandali na lahat tayo ay dumadaan sa matinding pagsubok. May mga oras, lalo na kung mabigat ang pinagdadaanan, parang nawawala na tayo ng pag-asa. Hindi madali ang mga pagsubok sa buhay, gaya ng problema sa pera, pagkakasakit sa pamilya, pagkasira ng relasyon, at kung ano-ano pa. Paano nga ba maging matatag sa gitna ng mga pagsubok? Kapit lang dahil iyan ang pag-uusapan natin ngayon. Number 1, tanggapin mo na normal ang problema. Ang problema ay hindi palatandaan na may mali ka palagi. May mga bagay na may kontrol tayo at mayroon din na wala. Minsan iniisip natin na kapag may dumating na pagsubok ay may mali sa atin o kaya'y hindi tayo mahal ng Diyos. Pero ang katotohanan, lahat ng tao ay may pinagdadaanan. Kahit yung mga nakikita mo na palaging masaya sa social media, may mga pinagdadaanan din ang mga iyan. Kailangan mo maging matatag dahil habang ikaw ay nabubuhay sa mundo, kasama na dito ang mga problema. Number 2, umiyak ka kung kailangan. Hindi kahinaan ang pag-iyak. Kung sobrang bigat ng iyong dinadala, huwag mong pigilan ang sarili mo dahil baka sumabog na lang ito. Ang pag-iyak ay paraan ng iyong katawan para mailabas ang galit, lungkot o takot. Pansinin mo, pagkatapos mong maiyak, nakakaramdam ka ng ginhawa ng kalooban. Kaya sige lang. Pero pagkatapos mong umiyak, ituloy mo pa din ang laban. Number 3, subukan mo ang pagdarasal. Kapag wala ka nang mahawakan, kumapit ka sa Diyos. Sa gitna ng mga pagsubok, may mga bagay na hindi mo na talaga kayang kontrolin. At doon, mas mararamdaman mo ang power of prayer. Hindi ito parang magic na biglang maayos agad ang iyong problema. Pero madalas, ito ang nagbibigay ng kapayapaan, lakas ng loob at direksyon sa gitna ng kaguluhan. Hindi mo kailangan gumamit ng magarbong salita kapag kausap mo ang Diyos. Basta totoo at bukal sa puso mo, okay na iyon. Sabihin mo sa Kanya kung ano ang tunay mong nararamdaman. Kadalasan, hindi binabago ng Diyos ang sitwasyon, pero binabago niya ang puso mo para iyong kayanin ang bigat ng iyong problema. Number 4, magpahinga kung kailangan at huwag mawalan ng pag-asa. Hindi ka robot. Tao ka na napapagod, nasasaktan at minsan napupuno din. Okay lang ang mapagod. Huwag mo lang pilitin ang sarili mong maging matatag araw-araw dahil kahit ang mga tao na matatatag ay nangangailangan din ng pahinga. Kapag napahinga mo ang isip mo, mas nakakapag-isip ka ng tamang paraan. Ang mahalaga ay hindi mo hinahayaan na wala kang ginagawa dahil kapag hindi ka gumalaw, walang mangyayari. Number 5, isang araw lang ang isipin mo. Kung sobrang bigat na ng iyong problema, huwag mong piliting solusyonan agad ang lahat. Isang araw lang ang isipin mo. Hindi mo kailangan tapusin ang laban sa isang gabi. Ang importante ay kung paano ka lalaban ngayon.
Huwag mong sabay-sabay buhatin ang bigat ng isang linggo, isang buwan o isang taon. Dalhin mo lang kung ano ang kaya ng puso mo ngayon. At kung mapapagod ka, tandaan mo ito. Kung iyong kinaya ang kahapon, kaya mo rin ang ngayon. Solve your problems one day at a time. Number 6, maghanap ng makakausap para maihinga ang problema. Hindi mo kailangang solohin ang lahat. Ang problema, kapag kinikimkim mo ng matagal, ay parang apoy na unti-unting nasusunog sa loob. Kaya mahalaga na may makausap ka. Yung tao na hindi ka huhusgahan at hindi ipagkakalat ang mga sasabihin mo. Kundi makikinig lang at handang umunawa. Minsan ang kailangan lang natin ay mapakinggan kahit wala naman silang solusyon. Basta nararamdaman mong may taong handang sa iyo ay makinig, gagaan ang loob mo. Number 7, iwasan mo ang mga negatibong tao. May mga taong imbes na palakasin ang iyong loob, lalo ka pang hinihila pababa. Lahat ng sinasabi nila ay puro reklamo, paninisi o pananakot. Kung palagi mong naririnig na hindi mo iyan kaya, walang mangyayari dyan o wala nang pag-asa iyan, masisira lang ang loob mo. Hindi masama ang lumayo sa mga taong puro negatibo ang sinasabi. Ang importante ay mabigyan mo ng proteksyon ang iyong mental health. Kaya kung gusto mong maging matatag sa gitna ng mga pagsubok, paligiran mo ang sarili mo ng mga tao na totoong may malasakit sa iyo at may positibong pananaw sa buhay. Number 8, maging aral ang pagsubok na ito sa iyo. Ang bawat pagsubok ay may dalang aral. Minsan kapag maayos ang lahat, hindi natin napapansin ang mga dapat ayusin. Pero kapag nakaka-experience tayo ng sakit, pagkawala ng pera at kabiguan, doon tayo natututo na mag-isip, huminahon at magbago. Tanungin mo ngayon ang sarili mo, anong aral ang pwede kong matutunan dito? Pakiramdaman mo din at baka may sinasabi sa iyo ang Diyos na umiba ka na ng daan dahil mali ang dinadaanan mo ngayon. Paalala, hindi ibig sabihin ng katatagan ay hindi ka na nasasaktan. Ang tunay na katatagan ay ang patuloy na pagbangon kahit ilang beses ka pang nadapa. Hindi ito madali, pero iyong pilitin na kayanin para sa iyong sarili at sa mga mahal mo. Tandaan mo, kapag ikaw ay may positibong pananaw, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, please subscribe at panoorin ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!